Nag-trending kasi ito, pinag-usapan, tapos binakbakan ng mga solid KimPau dahil inokray-okray nga at ang pinuntirya naman ng sisi itong si Paulo Avelino. Ito yung issue na nabutas na maleta ni Kim at sinasabing dahil daw kay Paulo napakatamad. Napakatamad at ipinatong daw yung kanyang maleta kay Kim Chiu. Magagawa ba yun ni Paulo? Nakakaloka kayo. At yun nga, yun pala ay produkto ng AI. Kasi makikita nyo naman dun sa mga kaibigan kong mga kimpau, makikita nyo naman, di ba, yung AI na yun, ayan, katulad niyan. Ayan, di ba, napakaliit naman ng maleta ni Paulo. <laughs> Hand carry luggage. Para naman naging, ano yan, naging makeup kit. Hindi ba? Nakakaloka kayo. AI lang yan. Tapos pinatulan nga ng isang hater daw ni Paulo at ng KimPau. Yang AI na yan at sinabing nabutas nga daw. Hindi naman totoo. Ano ba? Nakakaloka kayo. Hindi gagawin niya ni Paulo, no? Ayan. Di ba? At yan na talaga yung totoong damit ni Kim Chiu, no? At yan ang totoong damit ni Paulo Avelino at hindi sila magkaparehas ng t-shirt at nilagyan-lagyan lang. Yan daw yon. Okay. O, di ba? Huwag kayong ganyan, ha. Huwag niyo na kayo magnega. Yun ang sinasabi ko, ang dami-daming nega. Yung iba kasi na kumbaga ini-edit at ginagawang parehas si Kim at saka si Paulo, pati yung suot nila, mga ganyan. At magkasama sila ng, basta yung mga iba't ibang mga eksena nila sa airport, produkto po yan ng AI. Pero yung iba kasi maganda. Maganda na may pagkaka-edit nila, pagkakalagay ng chibi, chibi Arthur, katulad niyan si Carlos Miguel, na mahal na mahal talaga ang KimPau. Wala siyang gagawing hindi maganda at hindi tama sa KimPau. At gusto niya lang talaga maging cute sa ibang design, sa ibang larawan, ang Kim Chiu at ang Paulo Avelino. Talagang solid yan. Kaya nga nung tinanong ko siya, ano ba nangyari dito? Bakit parang sinasabi, merong sinasabi ay merong nabutas daw ni Paulo, ganyan-ganyan, ganun-ganon. Sinabi niya hindi kasi nga daw may hater. Di ba nakakaloka? Hoy! Kayo mga naiinis dyan ha, sa KimPau, kayo mga hindi naman supporter, manahimik na nga lang kayo. Dapat maging masaya na lang kayo dahil, alam nyo ba, pag may mga ganitong serye, pag may mga ganitong project na sinusuportahan ng napakaraming fans, na napakaraming mga solids, alam niyo, nagiging maganda, nagiging active, nagiging masaya, at nagiging masaya, nagiging pasabog, at ano pang term ang pwede nating ibigay dyan, nagiging festival, nagiging festive ang entertainment industry, ang industriya ng pelikula at industriya ng mga teleserye, ng telebisyon. Di ba, mas maganda na rin yan kaysa naman na lumamlam Ang karera, di ba, ng telebisyon at ng pelikula, yung appeal niyan. Eh di paano na, wala na kayong mapapanood. Eh di paulit-ulit yun lang panonood yung mga dating mga pelikula, yung mga dating teleserye. Maganda yan at maganda namang iduluhin itong dalawang ito eh, lalo na si Kim Chiu. Kasi syempre naman, napaka-professional, napaka-dedicated sa kanyang trabaho, mapagmahal sa pamilya, mapagmahal sa kaibigan, hindi pikon, palaging good vibes, tawa, tawa lang ng tawa. At hindi dinadaan sa social media ang kanyang mga hanas sa buhay kasi ayaw niyang maapektuhan. At ito naman si Paulo, deadma lang yan. Hindi niyo maapektuhan si Paulo kasi para sa kanya, hiwalay naman ang personal at saka hiwalay naman ang kanyang professional. Kaya kita naman ninyo, may mga pagkakataon na alam ko naman na merong mga ganap to na silang dalawa lang ni Kim ang nakakaalam. Yung mga ganon, hindi yan yung tipo ng ibang mga celebrities na nakalantad lahat ng mga galaw nila at ultimong paliligo, ultimong pagme-makeup or kung ani-kanima, basta kung ano-ano man, pinakamaliit na detalye ng kanyang personal na buhay binabahagi sa publiko. Hindi ganyan si Paulo at malaking tulong naman ito para maging solid pa at maging makulay at maging personal ang kanilang relasyon ni Kim.